Sino ang may-ari ng Antarctica? Karamihan sa mga kontinente sa mundo ay may gobyerno at permanenteng naninirahan. Pero may isang natatanging kontinente na wala nito, ang Antarctica. Wala itong sariling bansa, pero may mga batas na dapat sundin. Ang Antarctica ay ang pinakamalamig na kontinente sa mundo. Umaabot sa minus 94 na degrees Celsius sa East Antarctica Plateau. Wala itong permanenteng naninirahan at natatakpan ng pinakamalaking ice sheet sa mundo, 3 milyong kilometro kwadrado tuwing tag-init at halos 19 na milyong kilometro kwadrado kapag taglamig. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, maraming bansa ang nagpakita ng interes dito. Ang US ay naglunsad ng Operation High Jump noong 1946 to 1947 at sinubukan pa nilang ilagay ito sa ilalim ng United Nations. Ngunit tumutol ang ibang bansa, kabilang ang Soviet Union. Nagkaroon pa ng mga sagupaan, gaya ng sa pagitan ng Argentina, Chile at UK noong ika-25 dekada. Noong 1959, 12 bansa ang lumagda sa Antarctic Treaty. Layunin nitong panatilihing mapayapa ang kontinente, bawal ang pagmimina, nuclear testing at military operations. Pinayagan lamang ang mga research station ngayon ay may higit 50 sa buong lugar. May mga creative na paraan ang ilang bansa para mag-claim, gaya ng Argentina na nagpadala ng buntis para manganak doon noong 1777. Ngunit hindi ito kinilala ng UN. Sa ilalim ng treaty, itinuturing ang Antarctica bilang common heritage ng buong mundo. Mahalaga ito dahil may posibilidad ng oil reserves at dito rin matatagpuan ang 70% ng fresh water ng planeta. Sa ngayon, wala itong iisang may-ari, pero magbabago kaya ito kapag nag-expire ang Antarctic Treaty sa 2048? Kapag nangyari iyon, posibleng magsimula muli ang agawan sa isa sa pinakamahalagang lugar sa mundo.